Kumakalat sa social media ang chismis na malapit na raw mawala ang bagong show ni Willie Revillame sa T V five, ang Wil to Win. Ang chismis, mula raw sa tatlong taong kontratang pinirmahan ni Willie sa Kapatid Network ay gagawin na lamang umano itong six months. Isa ito sa mga napag-usapan sa Ogie Diaz Update Vlog matapos ngang mapabalita sa social media na balak na raw tanggalin ng T V five ang bagong game show ni Willie. Gaano katotoo yung sinasabi doon sa Twitter ni Chaka Puso, minsan kasi nakakadalay ito ng scoop, na hindi ko alam, minsan sumasablay din eno, sabi ni Chaka Puso, sisibakin na sa ere ang Wil to Win, ang sabi ni Ogie Diaz tungkol sa chismis. Si Mama Loy ang nagbasa ng nakasulat sa ex-post ng Chaka Puso na inupload noong August ten. Ayon sa aming source sa Media Quest, ititigil na raw ang pagpapalabas ng show ni Willie Revillame na Wil to Win, mula sa three years na kontrata, six months na lang ang itatagal ng show dahil sa bagsak na ads at sponsorship. Hindi din nagustuhan ng pamunuan ang di umano'y pagmamawi ng main host na si Willie Revillame sa pag-uumpisa ng show dahilan para umalis ang isa sa mga host nito. Hindi din ikinatuwa ng management ang paninermon ni Revillame sa mga staff at host nito. Sa pagtatapos na kwento ng aming source, tila sising-sisi ang kanilang pamunuan sa pagbibigay ng chance sa nasabing host, kaya napagdesisyonan na nilang tapusin ang show na sana raw ay masaya sana pero napalitan ng lungkot at galit dahil sa paninermon ni Willie sa tauhan nito, ang ulat na binasa ni Mama Loy. Pahayag naman ni Ogie, huwag daw basta-basta maniniwala sa lahat ng mga nakapost at nababasa sa social media lalo na sa mga fake accounts o online show. Sabi pa ni Ogie, agad siyang nagtanong sa isang staff ng Wil to Win kung may bahid ng katotohanan ang nasabing balita, ang sagot daw sa kanya, malabo po ata nay, three years contract at Wil to Win ang pinakamalakas ngayon sa network, from super baba daw ng rating sa oras na yon, sa ngayon tumaas na dahil sa show, wala pa naman pahayag ang management ng T V five at ni Kuya Wil sa fake news na ito, kaya warning lang, mag-ingat sa mga peking news website at entertainment online portals.